You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburo ko to? So ngayon is magsiship tayo going to Texas. <laughs> Yes. So ngayon, uh, mag-ano tayo, tayo dito. Gagawa tayo ng box. So shoutout muna kay Jairo, kay Utol Jairo natin. Good luck sa mga nakuha mong ano sa atin. Pag dito, ah, mga warriors. Anak mismo ng mga ano natin dito. Pag dito, ah, pandigma. So sana magbigay ng karangalan sa ito, tol. Yun lang ang aking kahilingan. Okay, so ito na sila. Tapos, lagyan na tayo ng konting dayami. Tapos papakita ko sa inyo yung mga ano, mga ibon. Yes. Are you ready? Okay. Mai Mai, get the bird now. This one first. Yes. Go, go, go. Isa lang. So, ito yung ano, uh, una natin nakuha. Medyo ano na. Uy, <laughs> lalabas yan. Ring number two seventy. You know. two seventy. So, good luck kapatid. Yan. Strong pintail. So, kung di ako nagkakamali, ito ay... Teka lang. Uh, kukunin ko lang yung record natin para makita natin kung kani-kanino itong mga anak. There is. Okay. Para di tayo magkamali. two seventy. Yon. Anak ni Deadshot. Yan. Anak to ni Deadshot. Bale si Deadshot is anak ni zero seven tsaka ni ano natin, tawag dito ni Sablon. Yan. So si Deadshot ang ating uh, two times money winner sa Ma sa Martinez Classic. Tapos si zero seven naman yung first place natin ng twenty twenty sa ating uh, club
Naiyak pa ba? Habol mo, tita?
club race. Yeah.
O habol mo ate Maymay?
Bale sixteen minutes ano uh, before nagkaroon ng second place. Okay, so lagay na natin to. Baka ilagay pa to ng iba.
Hindi.
Maymay, can you get the other, uh, other bird? <laughs> Uh-oh. Kunin mo tayo mo yan. Teka lang, paano ba to? Yan. Kunin natin isa. Ito naman si... Ah, tingnan natin kung sino napili ni Utol. Si two eight nine. two eight nine. Yun. Ito naman ay anak naman to ni Sweetie Babe. Balis. <laughs> Wait lang. Okay. So, si Sweetie Babe ang ating, uh, ang anak naman ni, ang tatay ni Sweetie Babe si Kobe. Tapos ang nanay niya si twenty-two. Si twenty-two ang ating Maharlika. Tapos si Kobe naman ang ating Dugong Bugaw. Tapos, uh, ang nanay naman nito is kay Louis Rodriguez. Bali, full sibling to ng ating Texas Dash Cash. Yan, twenty twenty, uy, <laughs> twenty twenty-one. Yan. First place ng ano, ah, twenty twenty-two. Yan. Ah, <laughs> may. Ang kulit na Maya. <laughs> Oh, kumano. <laughs> Uy, uy. Alright, di ko na masyadong maasikaso. Ayan. So, ito yung cock. And then, good luck kapatid. Full sibling ng ating uh, Texas Dash Cash. And then, full sibling ng Blue Bucket. Yung Blue Bucket ang pinaka gustong gusto ko dahil siya yung consistent na no, money winner. Three times money winner siya sa Blue Bucket. Hindi man ganun kalaki pero ano siya, consistent. Bali ano siya, uh, nasa, kung di ako nagkakamali, nasa ten overall siya or eleven overall. Yan, mana sa tatay niya. Yan. You know. So, yung, yung Blue Bucket, yung dahilan kung bakit nakabili kami ng T V malaki. Yan. Ayun. Alright, so, yeah, ipapaship na natin to kay Ama. Si Ama magsiship na ito, going to Texas. And then, peace out na muna. So, sa bye-bye ka muna, bye-bye. So, naiyak ng aking anak. <laughs> Alright, so maraming maraming salamat sa suporta mo kapatid. Sa, meron pa tayong ano, available pa si ano, available pa si two eight eight, full sibling ng ating ano, yung cock, si two eight nine, yung full sibling ng ano natin, full sibling na, I mean, nestmate niya. Full sibling ng Texas Dash Cash natin, first place twenty twenty-two. And then, ano, tawag dito, uh, yung ano, uh, Blue Bucket, uh, twenty twenty-two rin. Tapos, ang pinakamaganda doon, huwag mong laruin yan, anak ko. Ang pinakamaganda doon is, ano, tawag dito, uh, yung pinakadugo niya is, ano siya, parang full, ano siya, infused siya ng mga winner natin simula sa tatay, lola. Yan, mga ano natin na uh, money winner. Yan. So, sana itong mga to is magbigay sa'yo ng karangalan, kapatid, na Kapag ka nagsawa ka na, sabihan mo lang ako. <laughs> Willing akong palitan. <laughs> Hindi, joke lang. Alright, so yun nga, sana magbigay ng magandang breeding sa ito. My my, no. No. Oh, yun ang aaway. Gusto mag-vlog ng aking anak. So, ano, tag dito. Yun na nga, ah. May mga available pa tayo. Di ko tuloy nabanggit mga available natin. Nagugulo na ako sana ko. <laughs> Okay, ang available pa natin, ah, para masabi ko na sa inyo, meron tayong available na, ito si, teka lang. Yun, ah, available natin, ah, si two six six, two six six. Ano siya? Anak siya ni ano? Anak siya ni, anak siya ni, tawag dito, ni Blue Bucket, yung dahilan niya kung ba't tayo nakabili ng malaking T V, yung very consistent na sinasabi ko nga sa inyo, uh, two six six. Anak siya ni, ano, ni Peter Pan, money winner din sa Peach Classic. Tapos, uh, available pa natin si two six nine. Uh, ano si two six nine di natin available pala kasi ano, uh, paliliparin ko. Tapos, uh, kay twenty-two tsaka kay Kobe, meron tayong two seven two. two seven two, two seven three. Yan, uh, di ko alam kung sino yung kak dyan, pero blue, blue check pareha sila. Uh, si Kobe ang ating ano, third overall ng ano ng C B O L R, tapos siya yung, siya yung mga nag-produce ng mga ano, yung magulang ng Texas natin. Kaya ano, tawag dito, ah, ayun na, available two seven two, two seven three. Ooh. Tapos sa uh, two eight eight, so, bali na putol, ah, two eight eight, ah, sino ba yun? Nasaan na yun? Yun, two eight eight, full sibling ng ano natin, ng Texas Dash Cash. So, yan yung mga available natin uh, mula sa mga Warriors natin. Mga kaburo ko to. Tapos kay zero seven naman, si two seven seven nabili na, tapos si two seven eight nabili na. Uh, sino pa ba yung mga nabili na sa atin? Si two seven five nabili na rin. Tsaka si two seven six nabili na rin. So, yun na nga, uh, nabili na, apat pa lang nabili, bali pang anim na to. Si two eight nine tsaka si two seventy. Yan, yung mga sibling nila wala pa. So, good luck mga kaburo ko to. Kung sino man yung mga kukuha sa atin ng ibon na uh, P M nyo na ako bago pa ito magkaubusan. Yan. Tapos dito naman, uh, ay ito, ito yung ano natin, natawag dito yung si Big Andy, tapos si Panganay yung naglabas ng money winner natin ng twenty twenty-three.
Uh, sixth place, tapos uh, six overall. Pero yun is nandun na kay Jailop natin. Jailop, uh, Tex, ah, ano, California. So yun na nga mga kaburukoto, bali, maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta hanggang sa muli. At syempre huwag niyo kalimutan na open na tayo sa ano natin, na sa one loop race natin. Pwede na kayo mag ano, mag reserve doon ng ano nyo, ng ibon nyo, kung ilan man yung gusto nyo isali, uh, reserve nyo na. And then kita-kita tayo sa darating ng mga race natin. Tara, let's go!